Welcome to the 82nd Golden Globes. You were incredible in Dune. Woke up for all of your scenes. You what a year you've had. Glenn, couch talks, and you'll go, oh, that was before the... Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions.
Ang pagtuligsa sa Diyos at paggamit ng kanyang pangalan bilang isang mura ay hindi na bago para sa Hollywood. Ngunit wala pang 48 hours matapos ang blasphemy sa Golden Globe, nagliyab ang Hollywood. Sa ngayong araw na ito, ang Hollywood, ang pinakamalaking entertainment industry sa buong mundo, ay kadalasang nasa sentro ng atensyon dahil sa natatangi nitong estilo at mga paksa. Ngunit may mga aspeto rin ng industriyang ito na nakakagulat sa mga tao. Sa mga malalaking kaganapan tulad ng Golden Globe Awards, kung saan binibigyan ng pagkilala ang mga artist mula sa buong mundo, may mga kilos ding lantaran na laban sa mga relihiyosong paniniwala. Kamakailan lamang, sa Golden Globe Awards, kung saan pinarangalan ang maraming mga artista sa kanilang mga gawain, ang pangalan ng Diyos ay pinagtawanan at maling ginamit. Ito ang sandali na hindi lamang nakasakit sa puso ng mga nananampalataya, kundi nagtanong din kung wala bang magiging epekto ang mga ganitong biro at insulto. Ang Diyos, na itinuturing na lumikha at tagapanginoon ng sansinukob, na ipinakita ang kanyang pangalan sa isang nakakatawang paraan at itinuturing itong pangkaraniwan, ay marahil naging karaniwan na para sa ilang elemento ng Hollywood. Ngunit ang mga prinsipyo ng kalikasan ay nagsasabi na bawat aksyon ay may reaksyon. At dito nagsisimula ang kwento. Ilang oras o araw pa lamang matapos ang insidenteng ito, nakaharap ang Hollywood sa isang sitwasyon na nagpaisip sa lahat. Ilang oras lamang matapos ang Golden Globe Awards, nakaranas ang Hollywood ng isang sitwasyon na ikinagulat ng lahat. Isang biglaang sunog ang sumiklab sa mga burol ng Los Angeles na mabilis kumalat sa buong lugar. Habang bumabayo ang sunog, nilamon nito ang mga kilalang pook. Nakakatakot na mga tanawin ang nagbigay ng takot sa mga tao, kung saan makikita ang usok at apoy sa lahat ng dako. Napilitan ang mga tao na iwan ang kanilang mga sasakyan at tumakbo. Ang tindi ng apoy ay sobrang lakas na pati ang mga bumbero ay nawalan ng magagawa. Wala silang sapat na kagamitan o anumang paraan upang kontrolin ang sitwasyon. Isang lokal na bumbero ang nagsabi na kung lalakas pa ang hangin, tatangayin ng apoy ang buong Los Angeles at wala nang makakagawa ng anuman. Ang sunog sa mga burol ay nagpakita ng isang tanawin ng pagkawasak. Ang mga tao ay tumatakbo palayo sa kanilang mga tahanan upang iligtas ang kanilang buhay, iniwan ang kanilang mga ari-arian. Ang kilalang Dolby Theater, kung saan naganap ang seremonya ng Oscar Awards, ay nasa panganib din ng pagkawasak. Higit sa 100,000 tao ang agad na inilipat mula sa lugar. Marami ang nakakita sa nakakatakot na tanawin kung saan ang mga apoy ay sumasayaw sa lahat ng dako at ang abo at usok ay kumalat sa hangin.
Ang mga kalagayan ito ay hindi lamang isang malinaw na mensahe para sa Hollywood, kundi para sa buong mundo, na gaano man kataas ang naabot na progreso ng tao, palaging magiging walang magagawa sa harap ng kalikasan. Sa ngayon, lahat ay nagtatanong, ito ba ay isang senyales ng galit ng kalikasan o ito ay isang aksidente lamang? Ngunit isang bagay ang malinaw na ang insidenteng ito ay nangyari agad pagkatapos ng aksyon ng Hollywood kung saan pinagmukha nilang biro ang pangalan ng Diyos. At tila hindi ito isang pagkakataon lamang dahil habang kumakalat ang apoy, ang takot at pangamba ay dumami sa lahat ng dako. Ang mga tao ay tumatakbo upang iligtas ang kanilang buhay at ang usok sa hangin ay unti-unting sumisira sa lahat ng bagay. Sa ganitong kalagayan, isa lamang ang laman ng bibig ng lahat, na tanging ulan lamang ang makakapigil sa pagkawasak na ito. Ngunit wala ni anino ng ulan sa malayo. Dito natin matutuklasan ang isang mahalagang punto na ang ulan ay isang paraan ng buhay para sa lupa. Dahil sa Biblia, ang ulan ay inilarawan bilang isang dakilang senyales ng kapangyarihan ng Diyos. Ayon sa Biblia, ang ulan ay maaari ding maging awa ng Diyos at magsabi ng kanyang galit. Ang may-ari ng sansinukob ang nagpapadala o humihinto ng ulan at nakasalalay ito sa kanyang kalooban. Sa maraming bahagi ng Biblia, nabanggit na kapag ang tao ay hindi sumunod sa mga utos ng Diyos o nilalapastangan ang kanyang pagkatao, tinuturuan ang tao sa pamamagitan ng mga kalamidad. Ang kawalan ng ulan, ang pagwawakas ng mga natural na yaman, ayon sa Biblia, ay isang paraan ng paalala mula sa Diyos sa tao na siya ang may-ari ng sansinukob. Mga kaibigan, sa mga sandaling ito ng pagkawasak sa Los Angeles, maraming tao ang umamin na ang ulan lang ang makakapigil sa apoy na ito. Ngunit ang tanong ay, bakit hindi umuulan? Isang lokal na tao ang nagsabi na marahil ito ay isang senyales mula sa Diyos na kami ay nagpakita ng hindi paggalang sa kanyang pagkatao. Ang apoy ay sobrang lakas na may nagsabi, nang dumating ang aking kapitbahay at sinabi sa akin na ang mga bundok ay nasusunog, agad akong tumingin sa labas. Ang tanawin ay para kaming nakatayo sa pintuan ng impyerno. Ngayon, ang pagkawasak na kumalat sa Amerika, marami ang nagsasabing ito ay parusa mula sa Diyos. Ang nakasisirang sunog, matinding bagyo, at mga kalamidad sa Los Angeles ay yumanig sa buong bansa. Ang mga kalamidad na ito ay dumating sa isang panahon na kung saan ang karamihan ng mga tao sa Amerika ay tila hindi na naniniwala sa Diyos. At ayon nga sa mga iskolar, lahat ng ito ay isang babala mula sa Diyos. Ngayon, habang ang Amerika ay nakakaranas ng suntok ng kalikasan, ito ay isang malinaw na mensahe mula sa Diyos. Ang kalikasan ay hindi nagpapatawad at ang mga aksyon na hindi pinapansin ang kabanalan at dignidad ng Diyos ay may mga consequence. Ang isang insidente na ito sa Hollywood ang nagbigay lamang ng halimbawa kung paano ang pagpapakita ng kawalang galang sa Diyos ay may mga epekto.
Ang mga tao sa industriya ng entertainment ay pinili na gawing biro ang pangalan ng Diyos at ang kanilang ginawang pahayag ay nagdulot ng sakit sa mga naniniwala. Sa gitna ng mga pangyayaring ito, isang tanong ang lumitaw. Ito ba ay isang senyales mula sa Diyos? Ang ulan, na isang biyaya at pagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos, ay hindi dumating upang pigilan ang apoy. Kaya't ito ba ay isang paalala mula sa Diyos na ang mga pagpapakita ng kawalang-galang sa kanyang pangalan ay hindi dapat ipagwalang bahala? Ang mga tao ay nagsimulang mag-isip na ang kalikasan ay maaaring magbigay ng babala at ang kakulangan ng ulan ay isang senyales ng galit mula sa Diyos. Sinabi ng ilang tao na ito ay isang paalala na ang mga gawain na naglalagay sa pangalan ng Diyos sa biro ay may mga kahihinatnan. Isa itong pagkilos ng kalikasan upang ipakita sa mga tao na hindi nila dapat gawing biro ang kabanalan. Habang ang mga tao ng Amerika ay tumatakbo upang iligtas ang kanilang buhay, nagsisilbing paalala ito na ang Diyos ay laging naroroon at ang bawat gawain, mabuti man o masama, ay may mga epekto. Ang mga kalamidad at pagsubok na nararanasan ngayon sa Amerika ay maaaring isang senyales ng kalikasan upang ipakita na walang makakaiwas sa Diyos at ang kanyang mga batas. Tandaan natin, ang mga prinsipyo ng kalikasan ay hindi nagbabago. Ang kalikasan, sa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos, ay may kakayahang maghatid ng mga paalala at katarungan. Ang insidente ng sunog at ang kakulangan ng ulan ay isang paalala na ang pagpapakita ng kawalang-galang sa Diyos ay hindi napapalampas. Panahon na upang mag-isip ang lahat at magbalik loob, upang maiwasan ang mga paghamon ng kalikasan at matutunan ang leksyon mula sa mga pangyayaring ito. Kung hindi natin bibigyan ng respeto ang kabanalan ng Diyos, maaaring magpatuloy ang mga kalamidad na ito sa ating buhay. Kung patuloy ang ganitong uri ng kawalang-galang, maaaring magpatuloy ang mga sakunang ito. Isang paalala na ang Diyos at ang kanyang kapangyarihan ay hindi matitinag at ang kanyang mga kautusan ay hindi mapapalampas.